So guys, dito ulit, another day, another adventure na naman tayo, no? Tingnan natin sa may Mad Monkey. So dalawa lang ulit kami ngayon ni Brother Rustom kasi yung mga kasama namin, nagpahinga muna. Nasobrahan sa pagod kahapon, yung pag-drive natin kahapon. So okay, prepare tayo guys. So, yan yung sa atin. Yan na. So mamaya, samahan nyo kami mag-dive, no? So ito, si Brother Rustom. Yan. Yeah. Yan. Yan na guys, tara. Let's go na tayo, no? Let's go na tayo, tutugin natin ito muna. So, tapos na natin ang prepare. Samahan nyo kami dalawa guys, mabawa na ngayon. Tara. Medyo masama yung panahon ngayon konti. No? Medyo taplak. May kalamigan din yung tubig. Ayan na natin to. Wala na lang, dalhin natin. Ayan. Malalim-lalim tayo konti para makaprepare tayo maganda. Makasuot tayo ng mask tapos dive na, no? Ayan, dito tayo.
Ayun, habang binabaybay natin, nakadaan tayo ng shells na ginagawang panghuli ng kugita, no? So ayan, kunin natin at ilagay natin doon sa dapat na kanyang tinitirhan guys. Ayan, tali natin doon sa kabatuhan, no? Para lumaki pa siya. Ito na, nandito na tayo sa may kabatuhan. At ito, ipapatong natin yan dito para makagapang siya na maganda. Ayan guys, so ito na, bye bye sa'yo. Magpakalaki ka. Una agad nating nahuli ay isang samaral. Gitik ka samaral ka. Napakaswerte ng araw ngayon, no? Unang dive agad natin. First blood agad natin ay yung samaral. Wow. So tuloy-tuloy na sana to. At ito ang pangalawa ay baraka o lapo, isang uri ng lapo na tinatawag namin baraka dito. Ayan. So hindi natin kinuha dahil maliit. Ito na lang, danggit na lang kunin natin. Ito, kaya napakataba niya. Gitik ka, danggit ka. Patay siya, talaga nagpapana siya guys. Ito tayo sa unahan. Tara. Sisirin natin ang kailaliman ng dagat. Ito guys. Yan. At isang ubakan. Patay kang ubakan ka. Kirig. Yan guys. Nilagay natin sa box. Dito tayo sa kabila. At sa unahan ng konti ay another ubakan na naman. Oy. Pakarami atang ubakan ngayong araw ha. Gitik kang ubakan ka. Patay ka ngayon. Ginata ka nga mamaya. So sumayaw pa nga. Ito. Dito naman tayo sa unahan. Dive ulit. So wala tayong ginawa kundi magsisid na magsisid.
Ayan, mayroon danggit guys na puti. So hindi ko alam ang ibang tawag dito pero danggit na puti. Patay kang danggit ka. Yun, may isa pa. Nakatakas. At ito, hinabol natin. Kaya nating abutan yan. Basta may pangarap, kakayanin. Gitik. Patay kang danggit ka. Dalawa kayo ha. Nagdi-date yan sila. Ayan, tuhog. Dito tayo sa unahan. May isa pa yan dito eh, nadanggit. Ito. Sabi ko na eh, dito nagpunta yung kasamahan nila eh. Bali tatlo yan sila magkakaibigan oh. Ayun, ginawa natin. Patay kang danggit ka. Lakas pumalag. Ikot-ikot pa nga. Sa box ka na ngayon. Ito guys, sa una naman. Sisid tayo ulit. Tara, samahan niyo ako sumisid ngayong gabi. At sa mga gustong sumama dyan sa amin manisid, tara. Samahan niyo kami. Ayun, danggit na dilaw. Patay kang danggit ka. Malikot ang kamera. Ito may isa pa. Nakahiga. Hindi nakita, nasilawan. Ito, sa unahan tayo. Dito, sa bandang tandol na kami. At ito, dito. Tanggalin muna natin ang tayom na to kaya baka matinik tayo. Ayan. Ayun, oy, sumilip. Silip, patay kang lipti ka. Uy, nakawala. Wala pa. Dito. Saan na siya? Yun guys. Ayun, lumabas. So, nagpahabol pa nga. Ayan, habulin natin eh. Ito, utlaw muna tayo dahil wala tayong hangin. Ayan. Dito siya, nagpunta siya sa gilid. Yan, habulin natin. Ayan. Aba, oo, oo. Aba talagang magaling. Oh, magtagilid ka ng konti. Ayan. Oh, aba, saan pumunta? Ayun, nagsiksik ka dyan. Lalo ka mamatay dyan. Huli ka ngayon. Ayan. Pira ka na bukas. Ayan, dito na tayo sa unahan. Ayun, may ilak guys. Yan na. Nagpahabol pa nga siya. Ayun, sumasayaw-sayaw pa, oh. Ba, patay kang ilak ka. Ha? Grabe, laki ito guys. Talagang pumalag. Mapapawaw ka na lang sa taba niya. Ayan, sa box ka ngayon ilalagay. Pira ka bukas.
Ito, sisid na naman tayo. Isang samaral guys, nagpunta pa sa malalim. Hingalo tayo ngayon. Ayan, patay kang samaral ka. Pumalag-palag, parang ayaw magpahuli. Pero dahil malakas mataas yung sima natin, huli siya. Malakas yung guma natin, huli siya. Yun, kumakaway-kaway pa. Kirig. Dito tayo sa unahan. Tara, let's go. Sisid, to, another lefty na naman. Kalating kiluhin siguro to. Ayan, nakatakas na naman katulad nung kanina. Eh talagang makukulit yung mga lefty ngayon guys. May ilap na, mabibilis pa. Parang siya ang bilis na wala. Ito, kala niya siguro makakatakas siya. Patay ka ngayong lefty ka. Tuhog. Hala. Ayan. Busog. Yan guys. Napapablinker yung ilaw ko dyan. Para sa pusit dahil malaki-laki na yung pusit. Ayun, gitik. Huli siya guys. Namuti yung kanyang katawan. Sa isang tira lang, puti ang katawan. Eto, oh. Tingnan nyo. Kita pati yung bituka nasa loob. Diba? Ulo lang yung mangitim. So yan, mulmul. Sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, baka naman pa-subscribe ng aking YouTube channel, no? At papindot na rin ng notification para magiging updated kayo lagi sa ating ipopost na video guys. Ayan, ang mga mulmul. Umarangkada, napakaganda ng kanyang kulay. Hindi natin ginawa dahil di natin hilig yan kunin. Video lang ang gusto ko sa kanya. Ayan, binalikan pa nga. Kung mag-alala, hindi ka namin kukunin. So dito, diretso na tayo at mag-ahon sa kahirapan. Yan.
Ayan guys, kararating lang namin. Maraming salamat sa panonood, no? So ayan, check natin yung mga huli natin ngayong araw. Ngayong gabi pala. <laughs> Yan guys, yung sa akin, no? Ayan. So, dahil awa ng Diyos, marami tayong biyaya ngayon. So, doon sa isang ano ko nakaraan, hindi nabasa na memory card ko yung ano, huli kong ano. Ito guys, check natin kay ano, Brother Rustom Kasukoy Vlog. Yan guys, kita mo. Wow!
Yo.
Wow!
Ano namin bukas?
What's up? Pagkasarap to ihawin tsaka sabawan.
Buhay na buhay pa isa.
Ito pa, ang pinakamasarap ihawin.
Buhay na buhay pa.
Pakol.
Yan.
Buhay pa, guys.
Oh, tapat pa.
Malaki-laki itong ano, pambili-bili ng gatas. Oh. Sus, hindi na magkasya sa box nyo. Puno na guys. So, by the way, maraming salamat again. And susunod ulit na dive.